So yung income mo na yan na 280,000 a month, wala kang sinisiran dito sa Bucor?
Wala po, Your Honor.
Oh.
Yes, Your Honor.
Kasi ayaw ko na bumisita ulit doon eh. Isang beses na ako bumisita. Dahil nung bumisita ko doon, lumabas yung mga PDL doon, lumabas, sumisigaw. General Bato, akyat ka dito, tingnan natin yung tibay ng katawan mo. Isang oras lang, sir. Paakyat ka dito, tingnan natin. Kaya hindi na ako bumalik doon, natakot ako. Mr. Chairman, nandito niya si... Yeah, thank you, Mr. Chairman.
Thank you. You are Miss Molly Abihar.
Yes po, Your Honor.
Manunumpa ka. Pakitayo po at pakitaas ang iyong kanang kamay.
Do you swear to tell the truth and nothing but the truth in the Senate investigation? Mr. Chairman, it's that.
Salamat, Miss Abihar. Saan ka pa galing? Sa maximum? Sa minimum? Saan galing? Medium?
Sa bahay po.
Ah, sa bahay. Saan po ang bahay nyo? Inabala ka namin. Nanonood ka ata ng noontime show.
<laughs> Sa Dasma, Cavite po.
Ah, Cavite ka pa. Ah, malayo ang pinanggalingan mo. Pero ikaw ang in charge sa lumalabas dito. Ikaw, lapit-lapit mo na yung mic. Wag kang nervyusin. Kababayan kita. Ikaw ang in charge sa GCash operations.
Yes, Your Honor.
Ganun katagal na?
Nag-start po ako ng third week ng January po.
Ah, ito lang.
Yes po, Your Honor.
2023.
Yes po, Your Honor.
Tapos, ang sabi, di umano daw, alam ko naman, hanap buhay yan. Dati raw, 10% yung pinapatong. Ngayon, 3%, tama ba?
Yes po, Your Honor.
Sa pang-araw-araw na GCash transactions, magkano ang volume nito?
Wala pong definite, Your Honor. Iba-iba po.
Pinakamataas.
Meron pong
Pinakamataas.
maabot po ng 300,000. Opo.
300,000 isang araw.
Sa isang araw po.
Pinakamababa,
Minsan po 50,000 to 70,000 po.
50,000. Yung weekend, mas mataas. Weekend, Sabado, Linggo.
Hindi. Wala po, Your Honor. Yun po yung pinakakonti po na nagpapadala.
So, ibig sabihin, kahit wala ka dito sa compound, pwede sa bahay, ikaw ang nag-oversee ng GCash.
Yes, Your Honor. Yung mga pamilya po nila yung nagpapadala sa akin na tumatawag po.
So, lahat nito mga commander, lahat ng mga, siguro karamihan ng PDL, alam yung cellphone mo.
Yes, Your Honor.
Number.
Meron po akong gamit na GCash po for yung numbers po.
Isang number lang yon.
Apat po, Your Honor.
Apat. So, lima.
No, sorry po, Your Honor. Lima po.
I'm sure registered naman niya kasi kagagawa lang namin ng batas, yung SIM card law.
Yes po, Your Honor.
Sa transaksyon na ito, kasama ba si Miss Angie Bautista? Anong role niya?
No, Your Honor.
Ikaw lang.
Yes po, Your Honor.
Ikaw lang ang... Paano ka napasok dito?
Una po, PDL din po ako dati, Your Honor.
Okay.
So, alam ko po yung
Nakasabay mo si Robin? Senator Robin? Ah, magkaiwalay, magkaiwalay.
magkahiwalay po.
Oh, magkaiwalay.
<laughs>
Sa correctional siya. Sa nga sa Mandaluyong, oo. So PDL ka rin, si Miss Angie Bautista ay na-assign din sa correctional.
Yes, Your Honor, pero hindi po kami nag-abot po.
Doon mo siya nakilala? Hindi kayo nagkasabay.
Yes po.
Yung...
And then, Mr. Chair, establish lang natin, paano ka nga na-involve sa business na ganyan dito sa loob?
Okay.
How were you connected? Paano ka nakapasok dito? Inimbitahan ka ba? Nag-volunteer ka? Pumunta dito? O sino nagpapasok sa'yo dito?
Nag-volunteer po ako, sir, since may kakilala po ako ng mga PDL and sa sarili ko rin po, alam ko po dahil before pag pinapadalan po ako talagang malaki po yung nababawas from the end ng empleyado.
So, sino nilapitan mo? Sino nilapitan mo pag...
Una po akong pumunta, Your Honor, sa BBC.
B?
BBC po.
Saan yan?
Bucor Business Center po.
Okay. So, doon ka nag-start.
Yes po, nagpunta po ako doon, nag-submit po ako doon, Your Honor, ng letter of intent. Lima po kami noon, Your Honor, sa akin po yung pinakamababa.
Ah, nagkaroon ng invitation to bid, to provide services.
Yes po, Your Honor.
Ah, okay. So, legal.
Na-publish ito.
That's wala perfect.
Yes, Your Honor po.
Legal, legal.
Okay.
Sa akin po yung pinakamababa.
Pero Mr. Chair, ha? Klaruhin ko lang. Laya ka na, ha?
Yes, Your Honor.
Okay ka na.
2018 po lumaya po ako, Your Honor.
Okay. Thank you, thank you.
So yung contract mo, good for ilang years?
Hindi po ako nabigyan po ng contract, Your Honor, since binase po sa like LBC lang po siya, courier for the PDL, which is normal naman po na pinapadalan po sila talaga. Kami po na mga na naging PDL.
So wala kang kontrata sa Bucor na 3 years. Nagsimula ito nung lockdown, nung pandemic?
Wala po akong... No po, Your Honor. 2023 lang po ako nag-start, Your Honor.
Ah, ngayon lang. Nung pag-upo ni na Miss Bautista?
Yes po, Your Honor. Yes po, Your Honor.
So pero hindi mo kilala si Miss Bautista before?
Kakilala, hindi po. Kakilala ko lang po siya dito, Your Honor. Siyempre po dito po siya nag-work. Kakilala ko po yung mga empleyado.
Ayun. So ikaw lang yung nag-iisa, bukod tangi na nag-handle ng GCash.
Yes, Your Honor.
Eh sino yung sinasabing Mr. Edgardo Cadiz?
Your Honor, sa kanya, siya po ang in charge, Your Honor, sa kanya ko po ini-remit po yung mga padala po sa akin at doon po kumukuha yung PDL sa Kaagapay Center po sa loob.
Yun. So yung Mr. Cadiz, na madadagdagan na naman ang imbitahan natin dito, Senator Bato, Senator Robin. Si Mr. Edgardo Cadiz ay empleyado ng Bucor?
PDL po, Your Honor.
PDL. So is that allowed, General Catapang, to have a PDL handle the GCash transactions of the inmates?
I'm afraid that is not allowed, Mr. Chair.
Bakit sinabi mo siya humahawak ng cash sa'yo? Parang sa hierarchy, mas mataas sa'yo si Mr. Cadiz.
Clarify ko lang po, Your Honor. Ako po ang humahawak ng GCash, Your Honor. All the records are with me po. Pag pumunta po ako dito, pinapatawag ko po siya para bigay ko po yung records ko.
Siya ay...
Since siya po ang pupunta po doon yung mga PDL na may padala para po i-claim yung pera nila.
So, sana kunin. Ayun.
Dahil iniiwasan po na, I'm sorry po, iniiwasan po na sa empleyado po mag-hand ng pera.
Huh? Iniiwasan sa empleyado. So kahit sa PDL pwede rin. Magkano yung usually, magkano? 300,000. So napapagkatiwalaan mo to si Mr. Cadiz.
Yes, Your Honor. Nare-receive naman po ng mga PDL yung pera nila. Tumatawag po yung mga family nila sa akin, nagko-confirm po.
Ito ngayon yung ginagamit pang bili-bili ng pagkain. Tama ba mga commander? Napapadalang ka rin?
Honor.
Kinukuha mo ang pera kay Mr. Cadiz?
Opo. Yes, Your Honor.
Anong pangkat si Mr. Cadiz?
BCG po.
So kahit hindi mo kapangkat, pinagtitiwalaan nyo.
Tag 2,000 lang po yung allowed, Your Honor.
2,000.
Yes, Your Honor. Pero meron po dito sa record ko po, meron po nagpapadala ng sobra sa 2,000. So, limited po ang pag-release ng pera, Your Honor.
So tatanungin ko naman si Senator De La Rosa. May pera pala lahat yung iba dito.
Meron talaga.
Allowed po yun sa manual natin?
Yes, Mr. Chair, they are allowed 2,000 pesos per week.
Per week.
Per week.
Yes, Your Honor.
So, 8,000 per month.
Yes, Your Honor po.
Pero kasasabi mo lang kanina, meron tumaas.
Yes, Your Honor. Ang pinakamataas po dito sa akin is hanggang 20,000 lang po.
Isang tao lang yon.
Yes po, ito po yung sa mga malalayo. Minsan po meron pa po sa Western Union, kinukuha ko po talaga.
Isahan na lang para makatipid sa ano.
Yes po. 3% po, Your Honor. Pero hindi po ako nagbabawas sa 500 and below. Hindi po ako nagbabawas. Minsan po may nagpapadala ng 100, 200. Dinadagdagan ko na lang po kasi.
Eh, mababait talaga ang tiga Cavite.
<laughs> Ano pong mabibili nila sa 100 tsaka 200, Your Honor?
Mr. Chair, yeah, sa isang buwan, Magkano ang napupunta sa Bucor Management as income coming from the business transactions that you have been conducting inside this facility?
Go ahead, go ahead.
Magkano?
Wala po, Your Honor. Sa akin lang po lahat yung 3%, Your Honor.
Ah, wala. Ah, diretso sa'yo.
So, yes po.
Walang pakinabang yung Bucor doon sa negosyo na yon.
Wala po, Your Honor. Wala po, Your Honor.
Eh, bakit ka pa nagdumaan sa business branch ng Bucor kung wala pala silang kita?
Your Honor, kaya po hindi po nila ako binigyan ng contract since it's like LBC lang po. Courier po for money po.
Ah, so walang income ang Bucor, ha?
Wala po, Your Honor.
Coming from your business?
Yes, Your Honor.
So magkano ang kinikita mo sa isang buwan? Yung napunta sa'yo, gaano kalaki?
Minsan po, Your Honor, 80,000, 70, opo.
Sabi mo, 300,000 maximum. What is 3%?
Yes po, Your Honor, 90, 9, 9, opo.
What 3% ang kinakaltas mo? So what is 3% of 300,000?
9,000 po.
9,000 sa isang buwan?
Yes, Your Honor. Yes, sa isang araw po, Your Honor.
Ay, isang araw pala. So, 9,000 times 30,
270,000, Your Honor.
yan ang income mo sa isang buwan?
Hindi po, Your Honor, kasi po paiba-iba naman po, hindi po stable na ganun pong kalaki.
So yung income mo na yan na 280,000 naman, wala kang sinisiran dito sa Bucor?
Wala po, Your Honor.
Oh.
Yes, Your Honor.
Kailan ka lumaya? From
March 2018 po.
2018. March.
Opo.
So wala ka na doon nung bumisita ko doon sa correction.
Naabutan ko pa po.
Ha? Nandoon ka nung bumisita ako? Nandoon ka?
Opo, Your Honor.
Oh, kasi ayaw ko nang bumisita ulit doon eh. Isang beses na ako bumisita. Dahil nung bumisita ko doon, lumabas yung mga PDL doon, lumabas, sumisigaw. General Bato, akyat ka dito, tingnan natin yung tibay ng katawan mo. Isang oras lang, sir. Paakyat ka dito, tingnan natin. Eh, hindi na ako bumalik doon, natakot ako.
The committee secretary is directed to delete the remarks of Senator De La Rosa.
Wala. Nothing malicious about that, Your Honor.
Nothing malicious.
It's only, isang oras lang ba na magkita-kita kami doon sa loob? Eh, tingnan natin yung tibay mo. Parang gano'n lang ang sinasabi nila. Wala. Nothing, nothing offensive about that.
Noted, noted.
Thank you, Mr. Chair.
Since January, profitable yung business. Wala ka nababalitaan ng mga kontrabando na pumapasok, gamit yung perang, of course, hindi mo na cargo yon na pag may dumating na pera para sa mga PDLs, nagamit sa ibang illicit na bagay na hindi dapat. Wala ka nabalitaan ganon?
Nakikita, hindi naman, nakikita ko po, Your Honor, pero I don't think so po na malilink po dito sa GCash since purely galing po sila sa family.
So,
Minsan nga po tulog pa ako, tumatawag na yung pamilya.
tsaka pinaghirapan niya ng mga pamilya.
Yes po, Your Honor.
So, kung saan man bilhin, Eh, hindi mo na, wala ka nang pakialam doon.
Yes, Your Honor.
Salamat, Miss Molly Abihar, sa pagpunta mo rito.
Thank you po, Your Honor.
Gusto ko lang ipakita itong isang picture pa bago tayo mag-suspend with the indulgence of my colleagues. Can you show the picture? Yan, ito po ay pagpasok ata sa Gate 4. At ang nakikita rito ay hindi naman to kontrabando, mga beer. Kung ano man, beer yata, nakabukas na yung isa, oh. Yun. Anong brand ito? San Miguel ba yan? Parang ibang, ano yung nakasulat sa baba? F. Oh, San Miguel. Commander, ganyan ba iniinom nyo? Nakatikim na kayo ng ganyan? Hindi, kahit birthday? Pasko? Bagong taon? 20 taon ka na hindi nakakatikim ng beer.
Nakaraang administrasyon po. Mayroon po.
Nakatikim ka ng beer.
Opo.
Lasing ka, ah.
Hindi, konti lang po.
Konti lang. Ito ho, yan, nakikita nyo, nagkakarga ng beer.
Mr. Chair, klaruhin natin.
Oh.
Kanino ang administrasyon? Huwag mo sabihin nakaraan. Kasi nakaraan ako dito eh.
Yung, hindi po sa iyo, sir.
Sige na. Kanino ang administrasyon?
Yung pinalitan po ni Sir Catapang po.
Si Bantag.
Opo.
So, panahon ni Bantag, may mga beer dito?
Opo.
Sigurado ka?
Your excuse, Miss Abihar. Salamat.
Eh, opo, sir.
Okay, thank you.
So, contrary to doon sa sinabi kanina ni Ginang Bautista na wala nang ganito. Ang dami pa. Kilala niyo po yung blonde na buhok na yon?
Hindi po, Your Honor.
Meron akong frontal picture niyan eh. Pwede natin pakita yung muka. Yun. Kilala. Hindi na to blonde. Kilala niyo ito.
Hindi ko po siya kilala, Your Honor.
Hindi empleyado, hindi PDL.
Hindi ko po siya kilala.
Eh, hindi naman siguro siya nagbuhat nito. Next picture. Ito. Itong blonde na puro blonde ah. Ayun. Nagbababa, kariton. Kariton to ng Bucor.
Marami dyan sa loob.
Ayan, teka muna. Balik natin yan. Balik natin yung may blonde. Ayun. Ayun. Dineliver, daylight yan. Ayun. Next picture. Malayo lang tong kuha. Natakot yung photographer siguro. Next picture. Ayan, dito yon, di ba? Ito, blonde na blonde ito. Kilala niyo, ma'am?
Para pong tao ni Prelab po yan, sir.
Tao ni Prelab. Ang pangalan daw niya ay Bea.
Opo, pero hindi ko po siya kilala.
Bea. Si Prelab, kilala mo?
Sir, kasi po may kontrata nga po yun sa correctional, sir.
Ayan, ayan. Yan si Bea, ang dineliver beer. Next picture.
Yeah, just to set the record straight, Your Honor, may I ask if Itong babae na ito involved sa delivery ng beer sa loob ng...
Yes. Apo.
Ha?
Apo, pinakita natin kanina.
Ay, mo yung mga beer na yun?
Oh, yung pinakita natin litrato kanina.
So, balik natin kay Miss Bautista. Ha? Pinayagan ninyo na mag-deliver ng beer dito? Yung Prelab?
Hindi po, sir. Yan po yung nireport po sa akin ng IS na may hindi po siya beer, sir, eh. Nakita ko po yung actual niyan, 0% alcohol.
Ibalik nga natin yung picture na yun kung anong klase yung beer yun.
Balik natin yung beer.
Balik natin.
Yan.
Yan, anong beer yan? Pwede paki-zoom out?
Ah, meron nga nakalagay parang ano ba yung free?
Ano yan? Pwede ma-zoom out yan?
Pwede bang i-zoom? Yan.
Yeah.
San Miguel.
San Mig Freeze, ah?
Meron. Ha?
Ano yan siya?
Ah, baka walang sugar, walang calorie.
So zero.
Pero beer.
0.0? Free. So, hindi nakakalasing, Miss Bautista.
Sir, kasi po, hindi ko nga po alam yan. Hindi po nakapasok yan, sir. Kaya nga po yung K9 po natin, nakita nyo, nireport po nila, hindi po namin pinapasok. Although, nag-submit po yung pre-lab noon na 0% galing po sa company ng San Miguel. Para po yata siyang Kali. Hindi ko po alam kasi yung ano eh. Pero hindi po nakapasok yan, sir, sa compound.
Okay lang kung hindi.
Hindi po, sir.
If it's not liquor, it's not something na nakaka-alter sa normal na pag-iisip ng tao, I think there's nothing, wala problema dyan kung talagang totoo yan na wala, hindi nakakalasingan.
Your Honor, meron po tayong papel niyan, sir.
San Mig.
Sinambit po nila.
So, pwede pumasok yan. Pwede pumasok yan.
Hindi ko po pinapasok, sir, kasi ako rin po, hindi ko po siya alam eh, kaya hindi ko po siya pinapasok.
Pero you acknowledge na ito sa compound ito ng Bilibid. Na yan.
Po yan, sir, ng gate 4, I think.
Ayan, sa labas. Oh.
Opo, sir, your chairman.
Next picture, next picture. Ito, hindi mo kilala rito, no? Hindi ito pre-lab. Baka kaya pre-lab. Oh, next picture. Ito yung Bea. Next picture. Malayo ang kuha. Next picture. Si Bea na naman. Masaya siya. Next picture. Ito. Ah, ano yan? Maglilitsyon baka?
Delivery po yun ng, Mr. Chair, yan po yun delivery ng mga PDLs natin nung Christmas kung hindi po ako nagkakamali po, sir. Live po talaga sila, sir. Kasi pag po carcass, sir, nasisira po yung mga Nabubulok po, hindi na po siya fit for human consumption.
Yung mga Christmas party noon.
Po, yung Christmas party po yan. In order po ng mga PDLs po natin yan, Mr. Chair.
Yan nga, Mr. Chair, no? Tingnan mo, live siya. Pumapasok. Again, I'm not accusing, I'm not pointing accusing finger here, but live siya pumapasok. Ibig sabihin, pagpasok doon sa loob, para makain yan, kakatayin yan. So, anong gamit pangkatay? Kundi itak at ano yan, maso, kutsilyo. So, mahirap talagang makontrol yung kutsilyo doon sa loob. Di ba, sir? Kasi doon niluluto eh. So, sana makagawa tayo ng paraan na pagpasok dyan sa pagkain, yung hindi na kinakailangan ng intervention ng mga kutsilyo. Pagpasok dyan, naka-slice na, para luto na lang sila diretso. Dapat ganun dapat ang mangyayari. Pero, again, ako, during my time, hirap talaga akong i-controlin yan. Hindi ko na control yan. Kasi kung ilipat ko naman yung mess hall sa labas, it will take another gastos na naman. Magpatayo tayo ng mess hall sa labas na hindi dyan sa loob. So, ang atin na lang talaga dyan, yung correction officer na naka-assign sa mess hall, siguruhin talaga niya na accounted palagi yung mga kutsilyo at hindi makalapit ang hindi dapat hahawak ng kutsilyo. Otherwise, patayan na naman yan kung may kutsilyo doon makapunta doon sa mga brigada, brigada, brigada. So, that's one problem. Sir, do you acknowledge that problem, existing problem?
Yes, Mr. Chair, Your Honor, I acknowledge na problema.
Kasi ako, matagal ko na in-acknowledge yan. So, hanapan natin ang paraan yan, sir.
Yes, Mr. Chair, Your Honor.
Sana ang mess hall natin nasa labas, gawa tayo ng separate building, tapos yung luto na napagkain, i-deliver doon sa loob para kain na lang sila. Wala nang preparation na pagkain sa loob, di ba? At kasi sabi natin, ang involved sa pag-prepare, yung mga tao rin sa loob ng maximum. Ang gagawin na lang natin, doon sa mga pinaka, nasa minimum, na kung kumbaga, kuha na, yung mga light offenses lang, sila pwede palutuin natin sa labas. So mag-propose kayo, sir, at I will support that move para mawala na yung problema sa loob niyan.
Yes. Yes, Mr. Chair, Your Honor. I will propose that a revision of the operational manual to include that they are not supposed to bring inside live cattle.
Mess hall, outside. Ay, hindi, sir, yung gusto kong manggaling sa'yo, yung proposal to put up Mag-build tayo ng separate building for mess hall na hindi dyan sa loob. Para i-deliver sa loob, pagkain na, natapos kain na lang sila, hindi na magluto, para walang kutsilyo sa loob.
Yes, Mr. Chair, Your Honor, we will do that.
Sige, sir, paki-priority, the chairman of this committee is, he will be pushing for that at siguro natin mapunduhan yan this year para mabawasan yung problema nyo. Mr. Chairman, Senator Robin, okay lang yan na papunduhan natin yan yung mess hall nila sa labas ng maximum. Thank you, thank you, salamat.
Thank you, Senator Dela Rosa.